Si Daniel, ano naman pong klaseng buhay maghihintay sa amin kung siya po yung papakasalan ko? Puro paghihirap, hindi naman po yung buhay na gusto ko.
Katerina! Pati kapatid ko ay tatanan mo?
Magaganap na ang malaking pagbabago sa buhay ni Daniel.
Patay na si Daniel.
Mamahalin pa din kita, dito man sa lupa o sa langit.
Si Daniel Cruz ito!
Pagsasamang magdadala sa kanya sa isang bagong mundo.
Dami ng taong pwede niyong tulungan, bakit ako pa?
Nakikita ko ang sarili ko sa'yo.
Nandito po ako para ayusin ang sarili ko. Para pumatay man lang ako kay Nathan, babalikan ko siya at ipagpapatuloy namin ang pagmamahalan namin dalawa.
Siya ang kauna-unahang taong nagtanggol sa akin.
Mainit po ito, Mama. Ayaw niyo bang tawagin ko kay Mama?
Gusto ko. <laughs> Gustong-gusto ko nga eh.
Malalaman na ang lihim sa pagkatao ni Emily.
Paglabas ko ng kulungan, nangako ako na babangon ako at hindi na ulit ako magpapatalo sa mundo. Kaya ako napunta dito sa Italia. Tinulungan niya akong bumangon. Pero higit pa doon, tinrato niya ako bilang tao.
Hanggang saan siya dadalhin ang kanyang paghihiganti?
Sasamahan kita sa laban mo sa mga Montenegro. Siya ang gagamitin ko para singilin ng mga Montenegro para sa ginawa nila sa akin. Si Daniel ang susi ng aking paghihiganti.
Hindi kita pababayaan, Katerina. Katerina, mahal na mahal kita. Will you marry me?
Pauwi na si Daniel sa Pilipinas bukas.
Sa huli, mananaig pa rin ba ang pagmamahalan nilang walang hanggan?